Ang pagharap sa mga toxic na tao at sitwasyon ay isang proseso na hindi madaling gawin, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang para maprotektahan ang ating kalusugan sa pag-iisip at emosyonal na katatagan. Ang unang hakbang upang makayanan ang mga toxic na tao ay ang matutunan kung paano kilalanin ang mga ito. Karaniwan, ang mga toxic na tao ay may mga ugali tulad ng pagiging manipulative, palaging negatibo, hindi nakikinig o hindi nagpapahalaga sa opinyon ng iba, o kaya'y palaging may kasamang drama at hindi maayos na relasyon. Halimbawa, maaari silang magpakita ng pagiging mapanira ng imahe ng iba, magsinungaling, o magbigay ng mga hindi tamang opinyon na makakapagpababa sa ating moral. Ang mga ganitong ugali ay hindi lang nakakapagod, kundi nakakabawas din ng ating kumpiyansa at sigla. Pagkilala sa mga toxic na tao, susunod na hakbang ay ang magtakda ng malinaw na mga hangganan. Kapag alam natin na may mga tao sa ating buhay na may ganitong klaseng epekto, hindi sapat na basta-basta lang silang pabayaan. Kailangan nating ipaalam sa kanila ang mga limitasyon na hindi natin kayang tiisin. Hindi ito nangangahulugang kailangan nating maging malupit o matigas, kundi kailangan lang nating iparating na hindi natin papayagan ang anumang anyo ng pang-aabuso o hindi magalang na pag-uugali. Halimbawa, kung patuloy silang naninira o nagiging dahilan ng stress, maaring magsabi tayo ng, "Hindi ko na kayang makinig sa ganitong mga pag-uusap." O kaya'y, kung patuloy kang magsasabi ng mga hindi magagandang bagay, mas mabuti pang hindi na tayo mag-usap. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga hangganang ito, ipinapakita natin ang respeto sa ating sarili at sa ating mental na kalusugan. Bukod sa pagtatakda ng boundaries, mahalaga ring matutunan ang pagpapamahagi ng oras at enerhiya sa mga relasyon. Kung palagi tayong nasa gitna ng mga toxic na tao, maaari nating madama na nawawala ang ating lakas at positibong pananaw sa buhay. Kaya't isa sa mga pinakamahalagang hakbang ay ang pag-aalaga sa sarili at pagpaprioritize ng ating sariling kaligayahan at kapayapaan. Maglaan tayo ng oras para sa mga aktibidad o tao na nagbibigay saya sa atin at nakakatulong para tayo'y mag-recharge. Kung ang mga toxic na tao ay madalas magdulot ng stress o pagka-burnout, napakahalaga na makahanap tayo ng mga paraan upang makapagpahinga. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng mga simpleng bagay tulad ng pagbabasa ng libro, paglalakad sa labas, o pakikisalamuha sa mga kaibigan at pamilya na may positibong impluwensya. Isa pang mahalagang bahagi ng pagharap sa mga toxic na tao ay ang pagtatanggal ng mga negative na emosyon na dulot nila. Ang mga toxic na tao ay kadalasang may kakayahang pukawin ang ating galit, takot o pagkabigo. Kaya't upang makayanan ito, mahalaga ang paggawa ng mga hakbang upang mapanatili ang ating kalmado.
Isang mabisang paraan para gawin ito ay ang pag-practice ng mindfulness o pagninilay-nilay. Sa pamamagitan ng mindfulness, natututo tayong manatiling kalmado at hindi padalos-dalos sa ating mga reaksyon. Maaari ring subukan ang mga relaxation techniques tulad ng malalim na paghinga o meditasyon upang matulungan ang ating utak na humupa ang stress at tension. Kapag natutunan nating mapanatili ang kalmado, mas madali tayong makakagawa ng mga desisyon na hindi tayo magdadala ng galit o poot na galing sa toxic na tao. Kung minsan, ang mga toxic na tao ay mahirap iwasan, lalo na kung sila ay bahagi ng ating pamilya o mga malalapit na kaibigan. Sa ganitong mga pagkakataon, ang pagtataguyod ng emotional distance ay isang epektibong estratehiya. Hindi ito nangangahulugang tuluyang iwasan sila, kundi maglaan ng espasyo sa ating emosyonal na koneksyon sa kanila. Kung kailangan nilang mag-express ng kanilang mga problema o galit, maaari nating pakinggan sila, ngunit hindi natin kailangang tumanggap ng kanilang negatibong emosyon bilang bahagi ng ating sariling buhay. Ang paggawa ng emotional distance ay nakakatulong sa atin upang mapanatili ang ating sarili at maiwasang madala ng kanilang mga problema. Hindi rin tayo obligadong laging maging tagapakinig o solusyon sa kanilang mga isyu. Ang pagtanggap na may mga sitwasyon o relasyon na hindi na kayang ayusin ay isang matalinong hakbang. Minsan, ang pinakamabuting desisyon ay ang pagputol ng ugnayan sa mga toxic na tao, lalo na kung patuloy na binabalewala ang ating hangganan at hindi nila nirerespeto ang ating nararamdaman. Ang proseso ng pagtanggap na ang isang tao o relasyon ay hindi na nakakapagbigay ng positibong epekto ay mahirap. Ngunit ito ay isang mahalagang hakbang upang makalaya mula sa stress at negatibong enerhiya. Maaaring masaktan tayo sa una, ngunit sa huli, makikita natin na ito ay isang hakbang patungo sa mas maligaya at mas malusog na kalagayan. Mahalaga rin na humingi ng tulong mula sa mga eksperto kapag ang sitwasyon ay sobra nang nakakaapekto sa ating buhay. Ang mga therapists at counselors ay may sapat na kaalaman at karanasan upang tulungan tayong mag-navigate sa mga ganitong uri ng relasyon at magbigay ng mga konkretong hakbang upang malampasan ang mga ito. Minsan, ang pagkakaroon ng isang third party na makikinig at magbibigay ng objective na pananaw ay nakakatulong sa atin upang makita ang sitwasyon mula sa ibang perspektibo. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay na ang pagprotekta sa ating sarili mula sa mga toxic na tao at sitwasyon ay hindi isang aktong pagpapakita ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng lakas at malasakit sa ating sarili.
Hindi natin kailangang maging martir sa mga relasyon na patuloy na nagdudulot ng sakit at stress. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan, pagpa-prioritize ng ating kalusugan, at paghahanap ng mga positibong relasyon, binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataon na mamuhay ng mas masaya at mas makulay na buhay.